Usapang POGO muna tayo. Handa naman daw ang lokal na pamahalaan ng Cavite na makipagtulungan sa mga otoridad para masawata kung may ilegal na POGO sa probinsya. Dating pagmamayari ng pamilya ni Governor Jonvic Remulla ang kinatatayuan ng nag-iisang POGO hub ngayon sa Cavite. Pero paglilinaw niya, hindi sila kailanman nakinabang sa kita ng mga POGO. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Mismong si Cavite Governor Jonvic Remulla na ang nagsabi, bukas siyang paimbestigahan kung may iligal na operasyon ng POGO sa kanilang probinsya. Sinabi yan ni Remulla matapos kumpirmahin ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C na minomonitor na rin nila ang ilang POGO sa Southern Metro Manila kasama ang Cavite. Ayon sa gobernador, dalawa lang ang POGO Hub sa Cavite, ang isa sa Bacoor City na matagal nang sarado at ang Pogo Island sa Kawit na itinayo sa dating property na pagmamay-ari ng pamilya Remulla.
We sold it twenty eighteen. We totally, our family is totally divorced from any transactions after twenty eighteen. Wala na kaming kinalaman dyan. We didn't interfere with any of the permits. Hindi kami kasama sa implementation. Hindi kami kasama sa clearances.
Ayon pa sa gobernador, mula na magsulputan ng mga POGO sa Cavite, wala naman daw silang na-monitor na anumang iligal na aktibidad maliban sa ilang isolated na gulo kung saan sangkot ang mga Chinese national.
Nagkaroon sila ng problema with one or two employees, but nothing drastic. Usually, the usual, may mga theft, may mga yung boss tsaka ano, nag-, may, may nagsusuntukan na lasing, mga ganun lang.
Bagamat may POGO Hub sa Cavite, nilinaw din ni Remulla na wala silang transaksyon sa Kapitolyo. Hindi rin daw kumikita ang Cavite sa mga POGO.
Ang taxes paid nila direct, diretso rin sa PAGCOR. Wala silang permits galing sa provincial government, wala silang clearances, wala silang letter of no objection galing sa provincial government. But if they ask us to inspect, uh, then we will accompany the P N P and the C I D G or the N B I para inspect lahat yan.
Sinigundahan naman siya ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Alinsunod kasi sa batas, ang City Hall o munisipyo ang responsable sa pag-issue ng mga kaukulang permit at dokumento sa POGO. Kapag nakasecure sila ng permit sa L G U, saka pa lang nila mapoproseso ang application ng POGO license sa PAGCOR.
So, bago ka pumunta kay PAGCOR, may business permit ka na. Tapos isasubmit mo sa amin yung mga incorporation papers mo, sino yung mga tao behind your company, anong operation ang ipatatakbuhin mo dyan, tapos ano yung facilities na i-establish mo dyan. Check namin yan with the Bureau of Immigration, sometimes with the embassy na concerned. So, saka pa lang kami magbibigay ng, ah, ng license kung makapasa sila.
Okay, sir. Kapag nag-ooperate na ang POGO, PAGCOR din ang responsable sa pagmamonitor sa kanila sa loob ng mga POGO Hub. Sa ngayon, sumulat muna ang provincial government ng Cavite sa PAGCOR para kumuha ng impormasyon sakaling may mga iligal na POGO sa kanilang lugar. Kung meron man, tiniyak ni Remulla na makikipagtulungan sila para masawata ang mga ito. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.